Utang ng Pilipinas, umabot na sa fourteen point six trillion pesos. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Lumobo pa ang utang ng Pilipinas sa mahigit fourteen trillion pesos sa pagtatapos ng twenty twenty-three. Batay sa datos ng Bureau of Treasury, umabot na sa fourteen point six one six trillion pesos ang utang ng bansa noong nakaraang taon. Mas mataas ito ng siyam na porsyento o one point one nine seven trillion pesos kumpara sa thirteen point four one nine trillion pesos noong twenty twenty-two. Kaugnay nito, sixty-eight point five percent sa mga ito ay galing sa domestic debt, habang thirty-one point five percent naman ang galing sa external debt o labas ng bansa. Samantala, nasa one point two trillion pesos ang nautang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa unang taon nito. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.